Mga dreamer, kapag ininom niyo ito, madami itong vitamins na makukuha mo. Tsaka masisigla yung iyong katawan at lalo ka pang lalakas. Tsaka mawala yung mga samang-samang sa inyong mga katawan, mga dreamer, oh. Hello mga dreamer! Panibagong araw, panibagong video, at panibagong kalokohan na naman to. So ngayon mga dreamer, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng vitamins. At bago natin simulan yung video, at di ka pa nakapollow sa aming page, baka naman. So ngayon mga dreamer, gagawa tayo ng vitamins. At yung gagamitin natin, yung brief ko kanina na ginamit ko. So ngayon, kukunin natin yun, tsaka lalagain natin. Kasi marami yung vitamins, tsaka masustansya. At tsaka may vitamin A, vitamin B, at vitamin C. So ngayon mga dreamer, kukunin ko na yung brief ko. Tara! So mga dreamer, nakuha ko na yung brief ko sa CR. So ngayon ang gagawin natin, ilalagay natin doon. Ang ating gagawin, lalagain natin. Tsaka iinumin mamaya. Kaya let's go! Lagay na natin to mga dreamer, oh. Tingnan nyo. Lalagain natin. Tsaka lugay-lugayin natin, oh. Para ano mga dreamer, para kumalat yung mga vitamins niya, mga masustansya. Kasi marami tong mga dreamer, gamot to eh. Kapag uminom tayo ng mga dreamer nito, mas lalo tayong sisigla. So ngayon mga dreamer, iintayin natin na kumulo ng mausto para marami yung mga vitamins. Kaya hintayin lang natin, tara!
A few moments later.
So ngayon mga dreamer, kulo na yung ang ginawa nating vitamins. So tingnan nyo mga dreamer, oh. Kulong-kulo na to. Marami itong masustansya ito. Tsaka kapag uminom ka nito mga dreamer, lalong sisigla ang iyong katawan. Lalo kang lalakas. Tsaka mga dreamer, mawawala yung mga samang-samang sa inyong katawan. Kaya subukan nyo na. Sundin nyo na kung paano gumawa ng vitamins. Brief lang yan. So ngayon mga dreamer, babahitin na natin. Masarap ito mga dreamer, oh. Ito pa.
Sobrang bango mga dreamer, oh. Tingnan nyo. Oh. Ito mga dreamer, oh. Tingnan nyo. Mausok-usok pa, oh. Madami itong vitamins mga dreamer. Kapag ininom nyo ito, madami itong vitamins na makukuha mo. Tsaka masisigla yung iyong katawan at lalo ka pang lalakas. Tsaka mawala yung mga samang-samang sa inyong ano, mga katawan mga dreamer, oh. O yan mga dreamer, ino natin, ilagay natin dito, oh. Oh. Madami itong vitamins mga dreamer. Sobrang importante nito tsaka masustansya mga dreamer. Oh, tingnan nyo. Oh. So ngayon mga dreamer, ito na yun. Iinumin na natin. Sobrang masustansya nito mga dreamer, oh. Kaya sa hindi pa nakagawa nito, gayahin nyo ako kasi sobrang masustansya nito. Makatutulong ito sa iyong katawan para mawala yung mga sakit-sakit mo kasi sobrang ano ito eh, sobrang vitamins eh. Sobrang ano, basta. Kaya mga dreamer, iinumin na natin, tara. Mainit-init pa. Ah, sobrang sarap mga dreamer. Sobrang sobrang sarap talaga. Ah, sobrang sarap. Kaya mga dreamer, hanggang dito na tayo. Sa hindi pa nakapollow sa aming page, baka naman. And paki-like and share, follow na lang po sa aming page.